Ah, habang nag-aabang kayo, bira yung may bike shop na ganito eh, yung free kape habang nagpapagawa ka.
Oh. Hindi nga.
<laughs> Oo.
<laughs> Free kape ah.
Ayan, ka may kape na kayo, may biscuit pa.
Oh.
Ah, uutangin mo sample sa fifty thousand or ten thousand, ano, forty thousand, down payment mo lang one thousand or one thousand five hundred.
Sa kanila po talaga yan ah.
Ah, sa amin yan.
Pops Pro yan.
Naka one year warranty rin to.
Ah.
Ah.
Wow.
Yan.
<laughs> Sa tunog ah.
Mamahaling tunog, tunog mayaman.
Mm. Pero, magkano?
Ayan, mura. So yun, Judge, may good news ako sa inyo. Ayan, pag bibili sila ng parts dito, meron pa silang chance manalo ng bike tsaka mga bike parts. <laughs> Oh.
Lambot. Tsaka madikit. Parang madikit, no?
Ah, oh, kasi may mga uh, uh, cycling short na madudulas kaya kailangan natin ng pampadikit.
Oh, dikit oh. Okay.
Naka lifetime warranty rin tayo dito. Papalitan namin to ng bago.
Hindi nga.
Oo, hindi namin we-weldingin ha.
Okay.
Papalitan namin ng bago. So, dito lang kayo makakita ng Pinoy brand na may lifetime warranty.
Isang magandang pinagpalang araw naman po sa inyo. Andito ako ngayon sa mga bilihan naman ng mga bisikleta. Ayan. Andito po ako sa may, ayan, Maceda, corner de Masalang. Ayan. Nakikita niyo po ba yan? May seven eleven yan. Andiyan naman po yung Chinese General Hospital. One way po yan ha. Ayan, tawag dito Aurora Boulevard eh. Ayan. Pero pag nakita yung stoplight na yan, may Maceda. Ayan. Makikita niyo na yung Pops Bike Shop. Ito matagal na po ito. Legit po ito. Matagal na po itong since ano pa to eh. Ang pandemic pa talaga magkakasama na kami. At ngayon natutuwa ako kasi yun, dinayo ko nga po pala sila yan dahil meron na sila mga home credit. Ito nga pala si Boss. Hello, Boss! You know.
Hello, Judge! Good evening.
Eh, pasensya lang, ginabi na ako sa'yo. <laughs> Traffic, traffic eh, no?
<laughs> Ah, kaya nga eh.
Ayun. Kamusta, Boss?
<clears throat> Okay lang, ikaw.
Ayun.
Ayan.
Ah, Facebook page natin nga pala, baka ma-follow ka rin nila.
Ayan, follow nyo kami sa uh, Pops Bike Shop. Ayan.
Mm.
Ayan, sa mga gusto uh, bumisit dito sa shop namin, Pops Bike Shop, twenty-one thirty-nine Aurora Boulevard, Santa Cruz, Manila. Para di kayo maligaw, search nyo lang Maceda Corner, Dimasalang.
Everyday ba tayo bukas?
Yes, sir. eight thirty hanggang six P M, Monday to Sunday.
Ang Pops nga pala, kilalang kilala to sa mga signature nila mga gamit. Like katulad niyan. Ayan.
Oo, katulad na ito.
Papakita nga natin, pakitahan nga natin sila.
Pakita namin to. Dito lang kayo makakita ng Pinoy brand na may lifetime warranty.
Teka, teka, ang sabi niyo, sir? Lifetime.
Lifetime warranty.
Ibig sabihin, pagka nagkaroon diferensya yan.
Papalitan namin to ng bago.
Hindi nga.
Oo, hindi namin we-weldingin ha.
Okay.
Papalitan namin ng bago. Ayan, kahit sa apo nyo pa mamana, like,
Okay. Yung seat post na yan, halimbawa, yan, ganyan.
sa seat post na to, ayan, lifetime warranty.
Okay. Okay. Yan, brand yun talaga yan.
Ayan. Sa amin to, Pinoy brand to, Pops Pro. Saan nga ba galing yung Pops?
Oo.
Ah, uh, tawagan ng mga kapwa natin, bikers or riders, Pops.
Oo nga. Oo. Pops talaga, ayan.
Uh, ayan, papa papansin nyo yung decals natin, Philippine design, Philippine flag.
Yun. Kaya, paano nga ba yan? Oh, Philippine, oo, Philippine flag nga, halas, ano.
Uh,
Teka, ano ba yan? Ano ba yan? Binibenta mo rin ba yan?
O, syempre, binebenta natin six hundred o for only six hundred fifty pesos.
May sizes din ba yung mga ganyan?
Meron, twenty-seven point two at saka thirty-one point six.
Ano ba yung twenty-seven? Eh, ito ba yung yung taba?
Ito, hindi yung taba niya.
Oo, oo, yung butas dito.
Ah, ah, mas malaki.
Ayan, makikita nyo rin dito. Ito, mas malaki.
Mas, ito naman, ang haba.
Mm. Hindi, depende rin ba sa frame yan ganyan?
Ah, depende sa frame yan.
Oo.
May ganito, may twenty-seven, may thirty-one. Ang haba naman nito, four hundred.
four hundred yung haba.
Ah, naka-dual lock pa yan.
Ayan, teka, pakita natin yung dual lock na yan. Ayan.
Ayan, para ah, safety yung upuan natin. Hindi siya gagalaw-galaw.
Hmm. Magkano, sir? Sorry?
Ha?
Magkano? Sorry?
six hundred fifty pesos.
Lifetime! Yan ang masarap yan eh.
Lifetime.
Oo. Mura na, may,
Oo, sa six hundred fifty pesos.
may lifetime.
Sulit na sulit.
Pati pwede mo pala iparegalo sa apo mo, pwede pa.
Apo mo, oo. Ayan, meron din tayo niyan, handlebar. Ayan.
Okay.
Naka-lifetime warranty rin tayo dito.
Ayan. Sarili mo rin yan, no? Sarili.
Sarili din na Pinoy brand.
Yan is alloy. Ayun nga pala, pati ito alloy din yan.
At ito, alloy-alloy din to. Ayan.
Oo, yan.
Ang haba na ito, seven hundred eighty.
Oo. Tapos,
Ah, meron tayong mid-rise tsaka low-rise.
mm, ayan. Pipili na sila kung ano mas, mas trip nilang pag, pagda-drive.
Ah, kung sa kung saan sila mas komportable.
Oo. Ayan. So, talagang mas alam mo nga naman yan dahil ikaw eh, paps ka din, di ba?
Siya, oo, nagbabike.
Nagbabike.
Kaya alam ko na yung mga magandang parts pagdating sa mga kapwa nating bikers.
Oo, yun ang importante dyan.
Oo.
Yun, ano pa?
Siyempre, kung meron ka handlebar, meron kang stem. Ayan.
So, dalawang klase.
Meron tayo. Ito para sa mga ganitong handlebar.
Okay.
Ito naman, yung para sa handlebar niyang straight bar, sold out tayo.
Mm.
Ayan, negative. Para ito sa mga mahilig sa matutulin ito.
Ayan, yan.
Oh, kasi yukong-yuko ka dito. six hundred fifty rin to.
Mm, mas ag- aggressive ka naman yan, no?
Oo, aggressive ka dito.
Oo.
Ito, kung gusto mo ng relax tsaka trail, pwede, pwede.
Chill ride lang. Oo.
six hundred fifty. Lifetime warranty rin to.
Alloy.
Oo.
Ayan. Pops din talaga yan.
<clears throat> Oo.
Mga legit talaga yan.
Oo, proud Pinoy.
Proud Pinoy.
Dito naman tayo sa uh, handle grip.
Okay.
Ayan, na may uh, anti-slip design para hindi dumudulas basta, basta yung kamay mo.
Ay, ang ganito.
Oh, payat na pataba.
Pero papayat, tumaba dito. Ah, tumaba, tumaba nga.
Oo. Di katulad sa mga normal na grip, straight lang.
Pan- pantay lang. O, pantay.
Pantay, ito, payat na pataba. Ayan.
Mm.
Masarap na ito pagdating sa mga long ride. Ayan. Kahit pasmado yung kamay mo, makapit to.
Okay.
Iba yung material na ginagamit namin dito.
Mm, galing. Eh, may kulay ba yan or ganyan lang yan?
Ah, black lang. Nag-stick tayo sa black.
Oo.
Kasi nag-sample kami dati, iba't ibang kulay. Ang bilis madumihan.
Oo, ano?
Uh, kaya sa black, safe na safe ang kulay dyan.
Sorry, magkano na yan, sir?
Ito naman, five hundred pesos.
five hundred lang.
Oo.
Okay.
Ayan, meron din tayong upuan, syempre.
Ang galing, oh. Kakaiba to, ah.
Napaka, ma-, napakasarap upuan na ito.
Oo. Oo, ay, lambot, ah.
Oo.
Lambot.
<laughs> Ah, mad-, oh, kasi may mga, ah, ah, cycling short na madudulas, kaya kailangan natin ng pampadikit.
Tsaka madikit. Parang madikit, no? Oo, ang dikit, oh. Dikit.
Ayan.
Oo, madikit to, madikit.
Pag, ah, kinapa mo, madikit. Ayan. Ito naman medyo ano siya, smooth.
Oo.
Ayan.
Pero dito, pagdating dito, hindi ka aabante, eh, no?
Ah, ah, para hindi ka dumudulas-dulas habang nagbabike.
Oo, dulas-dulas. Oo.
Kagandahan na ito, hindi na siya staple, kundi solid nylon plastic ginamit natin.
Yung ganito. Oo nga, ayan, oh.
Oh, bakit nga ba nylon plastic? Ka-, para hindi siya nabibiyak basta-basta.
Oo.
Kumbaga flexible pa rin siya.
Mm. At meron pang butas, ha? May mga butas pa yan, ha?
Ah, may butas to para sa airflow.
Oo. Oo.
Ayan.
<laughs> Yung may anti-utot, ha?
Ah, tapos may takip siya para just in case na may tumusok dito sa baba natin, hindi na ano yung betlog natin dyan.
<chuckles> Oo. Oo, ayan. Ay, pero hindi lang yan panlalaki, ha? Yung ganyang style, ha?
Pang babae, pang lalaki, pwedeng pwede.
Pamba-, oo. Magkano yan? Sorry?
Ito naman, seven hundred pesos.
seven hundred lang yan.
O, dami namin customer na hindi lang dapat seven hundred, dapat thousand. Kasi pinagkagayaan namin dito yung mamahaling brand, yung tig six thousand, dun namin ginaya to.
Sabi, sabi. Oo. Ah, okay. Hmm.
Uh, dito naman tayo sa handle, uh, hubs.
Oo, sa mga
Yan, yung mga sinasabi nila mga tunog mayaman.
sarili nyo rin yan.
<clears throat> Sarili din namin to. Ito naman may one year warranty to.
Oo. One year.
Uh, sa ibang brand, kahit mamahalin, hindi ka makakita ng uh, warranty.
Oo. Oo.
Sa amin meron. Ito na yung oo, sulit.
Pero one year pa rin yan, ha? Talagang, ah, tagal na rin yan, ha? Sulit na yan.
Ayan. Tunog mayaman.
Ayan, no?
Pwedeng through axle, pwedeng quick release. Ang presyo lang na ito, uh, two five.
two thousand five hundred.
Oh, ito naman, uh, yung two thousand mo, may sukli ka pang piso. <laughs> Ayan.
Wa-, wow, ah. Meron pa rin, ha?
Ito mas smooth, tas maingay pa rin.
Oo. Mm, mm. Maingay pa din. Lalo sa mga kabataan, talagang mahilig yung mga tunog mayayaman, eh.
Yan. Oo, yun yung mga hilig nila, maingay, oh.
Mm.
Milay, yung ano nga, rim set.
Ayan.
Ayan, sa mga naghahanap ng mga uh, paikot-paikot, ayan to.
Grabe. Okay, ayan. May rim set tayo dyan, no?
Oo. Ayan, meron din tayong rim.
Sound check, sound check, ha?
Oo, meron tayong rim, ray rayos, meron din.
Pero yan, talaga yan, ha? Nakikita niya naman yan, no? Sa kanila po talaga yan, ha?
Ah, sa amin yan.
Pops Pro, yan.
Naka one year warranty rin to.
Ah.
Ah.
Wow!
Yan.
<laughs> Sa tunog, ah.
Mamahaling tunog. Tunog mayaman.
Mm. Pero, magkano?
Ayan, mura.
Ayun.
Naka one year warranty ka na. Ang presyo lang nito, four thousand nine hundred.
Dalawa naman na yun.
Pares yun, harap likod.
Pares na, pares na.
Oo. Pero kung gusto mo, oh, set na, nakabuo na.
Set na siya, set na, ha? May, may kasama na. Oo.
Pag bibili kayo ng ganito, meron pa kayong kasamang t-shirt.
Yan. Sa katawan na yan, oh. Kita nyo nga naman.
Ayan. Wag lang yung <laughs> medyo.
<laughs> Machete.
<laughs> Ayan.
Walang tiyan eh, no?
Uh.
Yun. Talaga, ayan.
Pero yung isang model namin mas mura, ah, four, ah, four four.
four four.
Oo.
Pero konting diferensya lang din, di ba?
Oo, konti lang.
Oo. Kung talaga susumahin mo, talaga mas mababa pa din, no?
Oo. Compare natin sa ibang brand.
At saka, may warranty pa.
Oo, may one year warranty yung pinagmamalaki namin. Compare sa ibang brand, mahal na wala pang warranty.
Oo, yun nga eh.
<laughs> Oo.
Yun ang masakit nun. Yun, ah, teka.
Hmm.
Marami kang nakabanderitas dito. Ano ba yan?
Ayan, ang daming nagre-request kasi dati na magkaroon naman ng ano, installment.
Oo.
Kaya meron tayong home credit.
Ah, may home credit na.
Oh, ito yung kaga- Oo, dati wala.
Dati wala kasi. Oo.
Kagandahan niyan, kung good payer ka na nag-home credit, ah, uutangin mo sample sa fifty thousand or ten thousand, ano, forty thousand, down payment mo lang one thousand or one thousand five hundred.
Ganun lang.
Oh, pero kung bago ka lang, syempre thirty percent susundin natin yon.
Okay.
Sa thirty percent ng thirty thousand, ten thousand.
Okay, yun.
Oh. So yun, Judge, may good news ako sa inyo. Ayan, pag bibili sila ng parts dito, meron pa silang chance manalo ng bike tsaka mga bike parts. Ah, once na bumili sila ng worth five thousand, may five raffle entry sila. Every one thousand, may one raffle entry.
Oh, ganun. Oh, wow. Pag parts yan, parts. Ito sa ibabaw, parts, oo.
Bike parts. Sa mga gustong magpa-build, ayan, meron din kayong cha-, ma-, chance manalo ng bike. Ayan, dito naman yung hulog niya.
Hmm. So, ibig sabihin, ganyan nakadami yung nakaano sa'yo, ha?
Oh, nag-start lang kami ng ano, ah, March.
Ganyan nakadami nagbibuild sa'yo?
Oh, ganyan na.
Talaga?
Eto, eto, eto libo-libo to.
Sa mga parts, oo, grabe, no?
<laughs> Pero dito, nasa thirty plus na.
Oo. Hindi, ang dami pa rin yan, ha?
Oo.
O, yan, maganda.
Kumbaga sa isang araw, isang bike, dalawang bike, di ba?
Oo ba? Pwede, pwede.
Uh,
Ano ba? Eto, to. Simulan natin sa budget muna. May budget ka ba dyan?
oh, ay, meron tayong budget. Ito, pinaka mabenta namin. Kaso, paubos na. Nag-isa na lang. Waiting tayo sa restock kasi wala ring mabigay sa atin si Promax.
Eto, to. Ah, okay.
Ang Promax, gawa to ni Mountain Peak, kaya matibay.
Oo. Ah, yun nga.
<clears throat> Mm.
Kita nyo, may trivia pa pala tayo rito, no?
<laughs> Ah, Promax,
So, isa lang pala rin to. Oo. Yeah. Ito is uh, alloy frame.
alloy frame, alloy stem, uh, steel yung handlebar tsaka seat post.
Okay. Oo. So, ito na yung kulay. Sorry, no? Yan na lang, no?
Ah, so ito na lang, red. Dati meron tayong blue, meron tayong gold, meron tayong black, ayan, white.
Paunahan na lang, no?
Ayan, paunahan na lang.
So, magkano yan? Halimbawa yan, magkano yan?
Ang S R P namin seven five, pero napanood sa'yo, uh, bigay namin six seven.
six seven na lang.
Oo, naka one by nine na yan.
Naku, ah. Swerteng swerte, ah. Eto, eto. Ano ba to? Eto, mukhang maganda rin to, ah.
Ito yung pinakamabenta namin. Kahit check nyo sa mga online namin ito. Olympus.
Ah, Olympus.
Ah, Olympus Hades.
So, ito yung dalawang kulay? O parehas lang ba to?
Ah, apat to na kulay, ubos na yung uh, red tsaka blue.
Ah.
Ganon katindi dito.
Ano yung specs na ito?
Naka one by twelve na siya, naka-hydraulic pa, naka Halotech pa yung crankset niya.
Hmm, galing, ah.
Naka tan wall pa.
Eto?
Oo.
Oo nga, no.
Yun. Tsaka mga naka-lockout yan. Quick release.
Oo. Quick release, oo.
Naka-disc brake na rin pala to, no?
Oh, harap likod, disc brake yan.
So, magkano to si Olympus mo?
Ito, bentahan fifteen five pero binebenta namin thirteen thousand.
thirteen thousand na lang.
Oo.
Size twenty-nine, ha?
Ah, size twenty-nine. Meron tayong mga project bike, ayan.
So,
Ah, Sagmit, Mountain Peak, Weapon, Speed one, iba-ibang brand.
ah, ito, ito. Pero maganda mga project bike mo talaga.
Ah. Oo.
Mga naka-air sus na siya.
R C.
Tsaka, ano to? Size twenty?
Size twenty-nine meron. Mga twenty-nine.
Oo. Mm-hmm. Mga naka-quick release din. Pero ito, uh, mostly ano maglalagay mo mga group set dito?
Oo. Ito, mga upgrade kit niya, mga Deore na. Oh, naka-Deore to.
Ah, okay, mga Deore. Oo, mga anak.
Straight na up kit ng Deore to. Shifter, cogs, chain, ayan. R D.
Hydraulic,
Hydraulic M T two hundred.
M T two hundred na.
Ito naman, mas mura, Tektro.
Okay.
Ayan.
Magkano to si Tektron mo?
Tektro, brake set. Itong Sagmit na nineteen five.
nineteen thousand. Ito.
Itong ito, full upgraded to, uh, twenty-seven thousand.
Oo. Actually, pwede rin naman eh. Kahit naman bumili sila ng kahit ano dito. Kung gusto naman nilang magpa-upgrade agad, wala, dito kaagad, no?
Ah, pwedeng pwede. Oo.
Mm-hmm.
Kung gusto naman nila upgraded na agad, wala nang problema, gagamitin na lang kahit hampas-hampas to.
Oo.
<laughs> Ayan. Ito yung mga pangbaraga na tinatawag.
Ito, to.
Ito.
Pero yan is talagang halos to, produkto mo to.
Ah, ito, ito. Ayan.
So, ibig sabihin, may ano rin to, may warranty, lifetime.
Naka lifetime warranty.
Wa- lifetime yan, lifetime.
Oo. Naka lifetime warranty tayo sa handlebar, stem, seat post.
Hmm. Pat pa dito. Oh, ayan. Ay, ito, one year.
One year naman subs natin.
One year na naka-disc brake din siya.
Oo.
Ang kapal, oh. Kapal ng gulong.
Ang laki niyan.
Mm.
<laughs> Ayan.
Size twenty-seven ba to?
Ah, size twenty-seven.
Pero yung fork niya, malupit ng fork.
Oo.
Ano bang fork nito?
Pang enduro to. Pang enduro to yung pang mga lumilipad na mga nagbabike.
Ah.
Ang kagandahan na to, hindi lang mga item natin may wa-, may warranty. Itong frame niya, ten years warranty.
Ilan, ilan?
ten years.
<laughs> ten years.
<laughs> Oo. Yan.
So, ibig sabihin, pag may nakita kang biyak dito, mapalitan.
Papalitan to. Oo.
Huwag lang sasadyain.
Huwag lang sasadyain. Hindi cover ng, uh, warranty yung nabangga.
Oo.
Uh, ten years warranty to.
ten years yan. Oo, ayan. Tingnan nyo.
Ganyan katindi dito. Kung sinabi namin warranty, warranty talaga siya.
Ganda. Oo, totoo. Tatagal ka ba naman ng ganyan kung hindi naman totoo sinasabi mo, di ba?
Oo. Oo.
Yeah.
Tapos yung ten years na yun, sulit na sulit na yan.
Oo naman. So, yan. May presyo ka ba niyan?
Meron tayo dito sa four, dito tayo forty-three thousand.
Anong model nga ba ito? Mountain, uh, ano, Speed one?
Ito, uh, Speed one Defender.
Okay, yan.
Et, ito naman, kung namamahalan na kayo dito, meron tayo dito.
May,
Enduro din.
ito, enduro. Eh, nakikita nyo naman yan. Kasi yung mga gulong na yan.
Oo, malaki din to. Ito naman, mas budget meal siya.
Pero ang ganda ng, ganito talaga yung pintura niyan.
Oo.
Mm, ganda oh.
Ah, napakaganda rin.
Ganda na.
Black red.
Mm. Eh, yung frame, may sizes din tayo ng mga frame niyan, di ba?
Size twenty-nine, twenty-seven meron.
Okay, oo.
Ang presyo naman na ito, thirty-one five.
So, thirty-one five.
Oo.
Kita mo nga naman. Panalong-panalo na rin yan. Kita mo nga naman yan, yung mga rim niya, no?
Oo.
Oh. Halos lahat yan. So, yung maganda niyan, yung warranty kasi, di ba?
Oo.
Mm-mm.
Siyempre, mara-, marami pa tayo dito. Yan, mga, yan, Judge.
Yan.
Makita mo, ang dami natin.
Pipili na lang kayo. Katulad yan, meron sila rito, mga may home credit pa, oh. Oh.
twenty-one.
Yan.
Yan.
Ganda. Eto, yan. Mamimili na lang kayo. Actually, lahat to, lahat tong nandito, makikita nyo lahat to sa page.
Ay, yung minsan nawawala kasi nga nabebenta. Oo, kasi di, yung iba, di ko pa nagagawa ng video.
Nabibenta, oh.
Kadalasan, nabot lang siya ng two weeks, one week, gano'n.
Ah.
Ang mga matatagal na dito, ito sa akin. Ito, ito, mga luma to. Pero lahat diyan bago.
Eto, to. Halos lahat to, halos lahat to, project.
Bago. Ito, lahat bago to.
Eto ang nasa taas, project bike.
Ah, mga project bike yan.
Oh. Kaya mabilis pala sa'yo maubos talagang.
Oo, kasi tapos yung mga project bike kasi natin, pili na yung mga pyesa niya, magaganda na talaga.
Una-una, siyempre, mura. Okay. Tsaka ito, no, siyempre, big shoutouts nga pala sa ating mga seaman dyan, di ba? Oo.
Oo, shout out. Mga seaman, grabe, ang bibilis nila dumukot.
Mm. Oo. Yun, ayan. At yan, tingnan mo. So, talagang mga seaman talagang, hilig naman talaga nilang pumadyak eh, di ba?
Oo. Sabi nga ng mga ka-, customer namin na seaman, sa barko kasi, konti lang iniikutan nila.
Mm. Oo.
Dito kasi sa pagbabike, exercise nila, nakakaikot pa sila. May mga nag-comment naman, mga seaman daw, ah, bakit di na lang daw bumili ng motor?
Oo.
Natutuwa yung mga ibang seaman kasi, sabi nga ng seaman, may sasakyan na sila, may motor, gusto nila pang-exercise.
Oo.
Kaya sana wag na silang, ah, mag-message, ay mag-comment ng gano'n, na pag bumibili sila ng bike na magaganda.
Oo. Oo nga, oo nga. Puro na lang sasakyan, pati sa barko, pagpasok din naman nila, umaandar na naman, no?
<laughs> Oo, kaya gusto ng mga seaman, yung sumisipa naman, yung nakipag-exercise.
Nakakapadyak. Oo, tama nga.
Sabi nga ng seaman, nakasampa lang lagi.
Mm. Oo, oo, siyempre.
Oo.
At kailangan, bago sumampa, exercise muna.
Eh, may motor na sila, may sasakyan. Oo, exercise.
Yan. Yan, ang dami. Ito, meron din po sila rito. Actually, yan, kung pupuntahan nyo rito, marami po kayong makikita rito at mamimili na lang po kayo.
Oo.
Yan, ma dito, halos dito, project bike talaga ang, ang inaano ni boss.
Oo. Kunwari naman, ayaw nila yung mga naka-display, buo tayo ng bago. Oo, marami, marami tayong frame.
Oo.
Ito, frame, bilang kayo dyan.
Ayan, yan.
Display pa lang yan, wala pa yung mga laman namin sa mga bodega.
So, ayan, mga is, ano ba to? Ah, ano ba lang to? <laughs> Display mo pala to. Wala pa sa bodega.
Oo, oo. Ayan, mga Speed one, weapon.
Yan, katulad niya, may mga speed one.
Ayan, meron din doon.
Saan? Eh, eh, maganda rin mga kulay.
Ayan, doon.
Depende sila kung ano hilig naman na kulay.
Ah. Oo, tama. Mara-, marami tayo.
Meron sila niyan.
Hindi lang yan, meron din tayo dito.
Ito pa.
Kahit saan kayo tumingin dito, meron kayong pagpipilian, marami.
Ayan, mga sagmit. Mga frame. <laughs> Ito pa.
Eto, marami.
<laughs> Ang dami.
Ay, meron pa doon.
Oo. Saan, saan?
<laughs> Doon, ayun yung tinayuan mo kanina.
Ayun, yun, yung tinayo ko kanina. May mga frame din pala ron.
So, ayan.
Wow. Dami, ah. Mga, ano, mga gulong, mga ganon. Meron din.
Ay, ma-, marami tayo. Ito, mga folding tire, meron din tayo. Hindi.
Mm, ayan, mga ganito. Mga magkano, nag-range sa mga ganyan.
Range tayo na ito, third, ah, three five hanggang four thousand.
Oh, pero kita niyo naman yan, mga maxis yan. Talagang mga,
Ah, meron din tayong mga Schwalbe.
ah, okay.
Ayan, Schwalbe. Yan, hiwa-hiwalay nga lang yan.
Ito, ito, ito.
Schwalbe.
Oo. Kita niyo pa ba yan? Medyo madilim dyan.
Ah, madilim na. Ito, mga hubs, dami niyan. Ito yung mga benta talaga, yung mga naghanap ng mga tunog mayayaman.
Ito, pili kayo mga hubs. Oo. Pipili lang po kayo dyan.
Oo.
Yun. At ito naman, pagdating naman dito, yung kanilang mga,
Sa handlebar, dami niyong pagpipilian. Depende sa riding habit nyo, depende yung sa posisyon nyo.
oo.
Ayan. Range tayo naman dito, four thou-, ah, four hundred hanggang nine hundred.
Ah, ganun lang, four hundred lang. Anyway, yun. Pero yun nga, yung kay boss, ayan, may warranty naman talaga yan.
Oo, may warranty. Ayun, pinagmamala.
At, mm, mm, so, dami oh.
Saan? Sa mga fork.
Ayan oh. May Evo, ano ba ba?
Ayan, namuti.
Ang dami oh. Ah, Max Zone.
Marami pa di-display dyan kasi marami yung ibang, ibang kulay yung iba dyan eh.
Hmm. Katulad kanina, may bumili ng, ano yan, cold.
Ah, coal.
Oo, di ba?
Ayan. Price range tayo sa fork natin, ah, two thousand eight hundred hanggang twenty-four thousand.
Ganun lang.
Ah.
Okay, yun. At saka yan, hindi lang yan ha. Tsaka meron silang ano, eto bago sa inyo.
<laughs> Chips.
Oo, mga chips, habang, habang nag-aantay ka rito pag uh, gumagawa, ayan, meron silang chips yan.
Ayan. Nagpapagawa, ayan. Pero ito yung pinagmamalaki namin.
Oh.
Ah, habang nag-aabang kayo, bira yung may bike shop na ganito eh, yung free kape habang nagpapagawa ka.
Oh. Hindi nga.
<laughs> Oo.
<laughs> Free kape ah.
Ayan, ka-, may kape na kayo, may biscuit pa.
Oh. Oh, wow. Ayan na.
For customer only, ah.
Ayan, galing.
<laughs> Oo.
<laughs> Sampa! Di ba?
Oo.
Sampa kayo, di ba?
Sama nag, may mga naano rin kami, tatanong nila kung may ano ba, may paglilibangan habang nag-aabang.
Oo.
Ayan, meron, kape.
Oo, yan. Siyempre nga naman, minsan eh, minsan pabago-bago isip nila, pero may libre kape kasi, eh. Di ba?
Oo.
Iba, palit tayo ng gulong ng ano, ayoko yan, no?
Ah, nakapasarap yung ano nila.
Pwede. Oo.
<laughs> Pag-upgrade.
One to sawa. <laughs> One to sawa.
<laughs> Oo.
One to sawa kayo sa kape. Sige, magsawa kayo dyan. Tsaka si boss nga pala yan, mahilig din palang, uh, talagang sumasali rin siya. Kaya, kaya alam mo naman kung ano talaga yung maibibigay natin sa mga customer, di ba?
Ah, sa mga, ah, karera. Oo. Tapos ang, ang sa akin kasi, marami akong bike na sinusubukan kaya na-experience ko yung mga riding position, gano'n. Kung ano yung mga nakaka, ano tawag dito, relax sa katawan.
Relax. Oh. Ito mo. Dati pa yan, ganyan na yan. Pero mas lalo bumata eh, no? Kasi nga, kailangan padjak talaga.
<laughs> Oo.
Oh, talaga mas kailangan talaga nating exercise din, eh, no?
Tama.
Yung problema, nandyan lang yan, pero pagka pumadyak kayo, nawawala, eh, di ba?
Oo, nawawala. Minsan, ang prob-, ang iniisip mo lang, Makakauwi ka ng ligtas eh.
Oo, hindi na.
Ta ayan, wala kang
Oh, kailangan din natin habang pumapadyak tayo, kailangan din. Huwag tayo nakipagkarelahan, isipin natin yung pamilya nag-aantay.
Oo.
Di ba? Yun. Okay, boss. Ano ba? Meron pa ba yan? Meron ba?
Ayan, basta happy hour na lang yan. Dami natin dyan.
Ayan, yan, yan. Dami, ah.
Mga helmet.
Ano yung sarili? Baka sarili ba na naman yung sagmit? Sagmit ba yon? Yung parang may Philippine flag di.
Ay, hindi ah. Ah, Philippine. <laughs> Ayan, parang Philip-, Philippine flag din siya, pero hindi sa atin to. Ayan.
Ah.
Bagay sa damit namin.
Oo nga, oo, oo.
Pinakamabenta sa amin to kasi pag ah, bumibili sila dito sa Paps Bike Shop, may free t-shirt sila, bumibili sila na to.
May free naman.
Karamihan din ng bumibili sa amin, mga O F W.
Wow. Okay, oh. Eh, magkano yung ganyan?
Dinadala ito, one one.
Halimbawa yan. one one.
Uh, dinadala nila sa ibang bansa. Proud Pinoy eh.
Ah, ganun?
Oo.
Ah, galing. Oo nga, no. Ganda, maganda yan, maganda. Ano pa?
Ayan, tsaka mga rim set, ito yung talaga mabenta sa amin, rim set.
Ito, ito.
Mga iba-ibang brand.
Hmm. Tsaka sa mga, ito, ito, katulad yan, ano tong naka nandyan?
Ito naman, uh, parang background ko pag nag-vlog ako.
Ah, ayan, nga pala, nagbablog din si sir nga pala, no?
Tsaka online. Ayan, visit nyo na rin yung shop, uh, ano ko, YouTube ko.
Oo, pagka walang magawa minsan, habang marami nagpapagawa, ayan, tumitira siya dyan.
Ayan.
Marami naman kasi mga tao, marami ka naman mga, ano ba, mekaniko, eh, no?
Meron tayong tatlong mekaniko, mga tao, uh, pito sila.
Ah, yun, ang dami, ah.
<laughs>
Ay, tapos yan, yung mga pyesa-pyesa din.
Mga pyesa sa mga pe ayan, mga naghanap ng pyesa, marami. Ayan, <laughs> marami rin tayo dyan.
Hmm, ayan, oh.
Kaya visit na lang kayo dito sa shop namin para mapag-usapan natin yung mga gusto nyo i-build na bike tsaka mga parts.
Oo, ayan. Mm-mm. Yun, ayun lang. Everyday naman tayo open, ayan, oh.
Ayan. Yes, sir.
Okay, sige, imbitahan mo na nga ulit, sir.
Uh, ayan, inimbitahan nyo ulit ko kayo na pumunta dito sa Paps Bike Shop, twenty-one thirty-nine Aurora Boulevard, Santa Cruz, Manila, or uh, Maceda Corner, Dimasalang. Visit nyo na rin yung Shopee, Lazada, TikTok namin, Paps Bike Shop, at saka Jason Bike Parts.
So, ibig sabihin, sir, mahabol ko na rin, ano? So, ibig sabihin, may Lazada kayo kahit na nasa ibang lugar pala, wala problema.
Oo, kahit, kahit nasa malalayo kayo, pwede kayo mag-order sa amin.
Oo. Oo, yun. Okay, sir, maraming maraming salamat.
Maraming maraming salamat, Judge.
God bless.
Thank you.